Good morning, good morning, good morning. Welcome back to Amazing God YouTube channel. Kumusta po kayo mga ginigiliw na mga tagapanood at tagapakinig? At patuloy po tayo sa pagninilay po ng salita ng ating Panginoon at itutuloy po natin yung atin pong uh, uh, naantala na pag-aaral patungkol po dito sa uh, part two, dito sa tinatawag nating um, Jesus as Lord and Savior. No? So natalakay po natin yung uh, nauna po nating uh, pag-aaral patungkol po sa tinatawag na Jesus as Lord, Jesus bilang Panginoon. Ayan. Kasi ito po ay ating pong sinadyang pag-aralan sapagkat marami pong mga mananampalataya na pagkatapos po nilang tanggapin si Kristo bilang Panginoon, eh ano na kaya ang nangyari, no? Doon po sa Panginoon na kanyang tinanggap at doon po sa tao na tumanggap po ng uh, pagiging uh, Panginoon, no, sa ating Panginoong Jesucristo. At kung kayo po ay interesado at di nyo po pa po napanood yung una po nating video, ay uh, inaanyayahan ko po kayo na panoorin po natin. At marami po tayong matututunan at sana ay makadagdag po ito ng kaalaman at sa gayon ay uh, Uh, talagang mapatunayan natin sa ating sarili na hindi lamang natin si Jesus tinanggap sa buhay natin bilang Panginoon, kundi ito po ay nagkaroon talaga ng tunay na kahulugan sa ating buong buhay. Okay, at ngayon po, pag-uusapan naman natin itong tinatawag na Jesus as our Savior, ano, bilang tagapagligtas. Ayan. Siyempre, hindi ho magiging, uh, uh, hindi natin matatanggap po yung tinatawag kong kaligtasan kung hindi ho natin si Jesus tatanggapin sa buhay natin bilang Panginoon. Dahil uh, yung pong pagiging Panginoon ng ating Panginoong Hesus, yun po yung magdadala sa atin ho sa tinatawag hong kaligtasan o pagtanggap po ng tinatawag na kaligtasang alok ng atin pong Panginoong Hesukristo. Ayan. So, totoo po yun na pagkatapos tanggapin si Jesus as Lord, ay uh, malinaw na Uh, hindi na si Satanas o ang sarili natin ang atin pong uh, Panginoon, kundi ang Panginoon na natin dapat ay si Jesus. Amen po ba? Ha? Doon po sa mga tumanggap kay Kristo as Lord. Ayan. So, malinaw po ha.
Yan, hindi na si Satanas ang ating Panginoon, hindi na rin po yung ating pong sarili ang ating Panginoon o kaya nasusunod, kundi ang ating Panginoong Jesus. So bakit kailangan tanggapin si Jesus bilang Panginoon sa buhay ng tao? Dahil um, sa alok niyang kaligtasan, di ba? So yun yung reason bakit kailangan tanggapin si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, dahil sa alok niyang kaligtasan. At kung hindi ang tao susunod sa Panginoong Jesus, no, ay hindi niya matatanggap ang kaligtasang alok ni Jesus. At hindi siya papasok kailanman sa kaharian ng Diyos. So, pansinin po natin yung uh, ika nga yung nakalagay po sa Acts sa sixteen, uh, twenty-six verse uh, eighteen, ano? Ang pagkasabi po dito ay uh, ganito sa salitahong banyaga. Sabi dito ay to open their eyes and to turn them from darkness to light and from the power of Satan unto God, that they may, sabi po dito ay receive forgiveness of sins and inheritance among them which are sanctified by faith that is in me. Ito po yung salita ng ating Panginoon. At sabi ho sa aklat ng uh, mga gawa, sa salin po ng uh, Tagalog, upang idilat mo ang kanilang mga mata upang sila ay magbalik sa ilaw mula sa kadiliman at mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang sila ay magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana sa kasamahan ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. So, yun po yung meaning po ng kaligtasan, no? From darkness to light, from the power of Satan to the power of God. So, ganun po yun. Kaya napaka-importante po yung tinatawag pong pagiging Panginoon. Kasi, ng ating Panginoon Jesus. Kasi kung hindi ho tatanggapin ng tao yung ang ating Panginoon Jesus bilang Panginoon, sino yung susundin niya? Sino magbibigay sa kanya ng instruction? Sino yung pagsasubmitan niya? Sino yung bibigay niya ng focus para sa kaligtasan na kanyang dapat tanggapin pagdating ng panahon? So, wala. So, napakahalaga po nito. Kaya ito pong as Savior, no, ay uh, unawaan po natin, ano, na ang ating Panginoong Jesus ay uh, napakahalaga, no, na siya ho ay tanggapin natin bilang Panginoon at tagapagligtas. So, ang tanong po ay ganito, saan tatanggapin ng tao ang ating pong Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas? So, Saan tatanggapin, no, ng tao ang kaloob ng ating Panginoong Hesus na kaligtasan? Mahalaga po ito na malaman po natin. Saan ba tinatanggap ng tao ang kaligtasan? No? Meron po itong lugar na dapat po na doon tinatanggap ng tao ang kaligtasang alok ng ating Panginoon. Ito po ay spiritualist na uh, kaunawaan ang kailangan po natin. Unang-una, tinatanggap ng tao, no, ang kaligtasang alok ng ating Panginoon sa pamamagitan no, ng pananampalataya at pakikipag-isa kay Kristo doon po sa krus ng Kalbaryo, no, na ipako. So, doon po pala. Doon uh, mababasa po natin yan sa aklat po ng Romans sa chapter six verse six, ang sabi dito, na nalalaman natin ang ating datihang pagkatao ay kalakip niyang napako sa krus upang ang katawang salarin ay mag-iba at nang sa gayoy huwag na tayong maalipin pa ng kasalanan na yan. Mapapansin po natin yung salitang uh, saan natin tatanggapin, no, yung kaligtasang alok ng ating Panginoon doon ho sa krus ng Kalbaryo. Kapag tayo ho ay nakipag-isa sa Kanya, una upang ipako. Yan. Ipako yung ating hong lumang pagkatao, yung sarili nating kalooban, no? Ah, yan ho yung lumang pagkatao, yan ho yung alipin ng dyablo, yung sarili nating kalooban. So pangalawa, hindi lamang ho, no, uh, ipinako, kundi ang sabi dito ay pinatay, yung sa Romans chapter six verse five. Ang sabi dito, sapagkat kung tayo ngayon naging kalakip niya dahil sa kawangisan ng kanyang kamatayan, ay magkakagayon din naman tayo sa kawangisan ng kanyang pagkabuhay na maguli. So kailangan po talaga na tayo po ay makipag-isa doon sa kay Kristo Jesus sa krus ng Kalbaryo by faith, sa kawangisan ng kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Alin ho yung papatayin doon? Yung luma nating pagkatao, yun ho sarili nating kalooban na alipin ng dyablo, no? Na yun po yung dati nating Panginoon. Pero pag change natin ng Panginoon, si Kristo na, siya na ho yung magliligtas sa atin. And sabi pa doon, so pakikipag-isa sa Kanya upang hindi lamang ho ipako mamatay, kundi yung ilibing din po. Yan po yung mababasa po natin sa Romans chapter six verse four. Ano? Sabi po dito sa verse four, tayo ngayon nangalibing nakalakip niya sa pamamagitan ng bautismo sa kamatayan na kung paano si Kristo ay nabuhay na magulit sa mga patay sa pamamagitan ng kaluwalhatian ng Ama, ay gayon din naman tayo makalalakad sa panibagong buhay. Ayan. Pansin po natin, kailan daw po ang tao magkakaroon ng pagkakataon makalakad sa panibagong buhay after na ho siya ho ay ipinako, namatay at inilibing. So yun po yun, no? So magki-create po ng bagong buhay kapag namatay na ho yung luma nating pagkatao. Doon pa lang ho sisibol kasi yung bagong pagkatao. At ang sabi po dito, hindi lamang ho inilibing, kundi kalakip na nabuhay. No, yung nga po yung binasa natin kanina dito sa Romans chapter six verse five. Basahin po natin ulit. Sapagkat kung tayo naging kalakip niya dahil sa kawangisan ng kanyang kamatayan, take note, sa kawangisan ng kanyang kamatayan, So, ang mapapatay no dito, <laughs> hindi ho yung physical nating uh, kalagayan, kundi ho yung ating lumang pagkatao, yung sarili nating kalooban, yung sariling kalooban at lumang pagkatao na alipin ng dyablo, no? Siya kasi yung dati nating Lord. Pero pag nag-change tayo ng Lord, si Jesus Christ ang Lord natin. So yun, kailangan nung tayo makipag-isa kay Kristo upang tanggapin na natin ang kaligtasan na alok po niya, no? Ayan. So, kinakailangan mamatay ho yung luma nating pagkatao upang mabuhay ang ating pagkatao. Sabi dito, ay magkakagayon din naman tayo dahil sa kawangisan ng kanyang pagkabuhay na maguli. See? Ayan. So, hindi lamang ho yung kalakip, no, na nabuhay yung ating espiritual na kalagayan, kundi ang sabi din po dito, lahat po ng tao na nabuhay, nakalakip ng ating Panginoon. Alam niyo po ba, ang ginawa ng ating Panginoon ay pinaupong kasama niya sa kalangitan. Ayan. So, mabasa po natin yan sa aklat po ng uh, pahayag, no? Sa, dito po sa Pahayag Kapitulo singko, talata hong diyes. Isipin, mo, isipin po natin ito, ano? Kapag tayo po ay iniligtas na ng ating Panginoon, tinanggap na natin o yung kaligtasan, alok ng ating Panginoon, ito ang gagawin sa atin ng Panginoon, no? Sabi dito sa Revelation chapter five verse ten, at sila yung ginawang kaharian at mga saserdote sa aming Diyos at sila yung nangaghahari sa ibabaw ng lupa. Take note. Kapag po tayo ay nabuhay ang ating espiritu, ay pinanganak ng espiritu, tayo po ipapasok sa kaharian ng Diyos at kasama po tayo maghahari, kapiling po ng ating Panginoon. Hindi ho maghahari sa darating, ngayon ho, ang sabi ho ng banal na kasulatan. At nangaghahari, ang sabi po dito, sa ibabaw ng lupa. Present tense ho ito. Ngayon, hindi lamang ho tayo magiging kalakip sa paghahari sa ating panahon, kundi maging din po sa panahon po ng milenyo. Sa Pahayag chapter twenty, mababasa po natin ano, sa verse six. Ganito po ang mababasa po natin. Sabi dito, mapalad at banal ang mga makalakip sa unang pagkabuhay na maguli, sa mga ito'y walang kapangyarihan ng ikalawang kamatayan. Kundi, ang sabi dito, sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. That is the millennial kingdom. Sa panahon ng bansang Israel, kasama ho yung mga taong tumanggap po ng kaligtasan mula sa ating Panginoon. Grabe po ano. And finally, sa Revelation chapter five, ah, chapter twenty-two verse five, ito po naman yung everlasting kingdom. Kasama po ang mga tao na tumanggap ng ah, kaligtasan. Ito yung mga taong nabuhay ang Espiritu o mga ipinanganak ng Espiritu. Sila po yung mga kasama sa paghahari sa everlasting kingdom. Sabi dito, at hindi na magkakaroon pa ng gabi at sila hindi nangangailangan liwanag ng ilawan, ni ng liwanag man ng araw, sapagkat liliwanagan sila ng Panginoong Diyos at sila'y maghahari magpakailanman. Ayan, napakaganda po ano. Kaya yung po mga taong tumanggap po ng uh, kaligtasan ano, sa ating Panginoong Jesucristo, Dahil sila po ay nakipag-isa kay Kristo sa krus ng Kalbaryo upang ipako, mamatay at ilibing ang lumang pagkatao at mabuhay ang kanilang espiritu. Sila ho yung mga kasama po ng ating Panginoon sa paghahari sa panahon natin ngayon, sa panahon ng milenyo, sa panahon ng magpasawalang hanggan. Kaya ito po yung halaga po, no? Huwag po <laughs> natin kakalimutan at babasta-bastahin lamang po yung pong pagtanggap kay Kristo bilang Panginoon na tagapagligtas. Ano po? So ito po yung reason bakit po ito ay ating pong tinalakay, sapagkat marami pong mga mananampalataya ang tinanggap lang nila si Kristo as Lord and Savior, pero hindi po nila naunawaan kung bakit kailangan nilang tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. So hindi nila maaari naunawaan, no, yung pagiging Panginoon Jesus sa kanilang buhay, no? Kaya makita po natin, mm, kitang-kita ng ating mga mata na sino ang nasusunod? Si Jesus ba bilang Panginoon? No? Marami yung mga mananampalataya, sabihin na natin, ano, maging sa mga lingkod po ng ating Panginoon, aminin natin o sa hindi, no? Kilala po natin ang ating mga sarili, no? Tayo pa rin po ang nasusunod at hindi po ang ating Panginoon, ano? Sarili pa rin nating kaunawaan, sarili pa rin nating kagustuhan, sarili pa rin nating mga aral minsan, no? Ang ating pong uh, ginagamit, no? At uh, itinuturo po natin sa mga tao. Yes, gamit po natin ang banal na kasulatan. Pero tingnan po natin, ano, siya sa atin nating mabuti. Baka hindi ho tayo dumaan ho sa Luke chapter fourteen, verse twenty-six, twenty-seven, and thirty-three, yung sa hinihingi ng ating Panginoon bilang alagad, which is yung po yung command ng ating Panginoon. So kaya po, patuloy po tayo na mag-aral ng mga salita ng ating Panginoon upang sa gayon ay madagdagan po ang ating mga kaalaman at hindi lamang ho tayo ika nga, puro amen lamang at sa gayon ay sunod lang po na tayo ng sunod. Maganda po yung tayo po ay may sinusundan, pero see to it na tayo po ay uh, naglilingkod at nag-aaral ng mga salita ng ating Panginoon sa gabay at pagtuturo ng banal na Espiritu. Napakahalaga po nitong ating tinalakay. Kaya unawain po natin mabuti, no? Unawain po natin mabuti. So muli po ay uh, maraming maraming pong salamat sa inyong uh, patuloy na pagsubaybay, at bago po tayo sa pagtatapos ay um, ang sabi po dito sa Romans chapter six verse seven, no, na basahin po natin, no? Ito po yung uh, sabi ni Apostol Pablo. Ayan. Sabi dito, sapagkat ang namatay ay ligtas na sa kasalanan. Ayan. So kapag ho tayo ay namatay na, no, sa ating pong sariling uh, pagkatao, yung luma nating pagkatao, ligtas na po. So doon pa lang po natin tinanggap po yung tinatawag kong kaligtasan. Doon pa lang ho nagkaroon ng ika nga ay kapamahalaan yung pagtanggap natin kay Kristo, no, bilang Panginoon na tagapagligtas. So dapat po nating tandaan, ang pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon na tagapagligtas ay pasimula lamang sa pagtanggap ng kaligtasang kaloob ng Diyos, at ito ang pagkabuhay ng kanyang espiritu o ng kapa, ito ang tinatawag po nating kapanganakang espiritual.
Kaya stay lang po tayo, ano? Huwag po tayong bibitaw, patuloy po tayong uh, magsama-sama sa pagninilay ng salita ng Diyos. At kung hindi pa po tayo nakapag-subscribe, subscribe po natin para sa gayon ay uh, makatulong po tayo sa future na pagpapalaganap pa ng salita ng ating Panginoon. At hindi lamang mag-subscribe, share na rin po natin ito para sa kaalaman po ng lahat. At like and comment kung meron po tayong mga katanungan at mga natutunan. Muli po, marami pong salamat. And to God be all the glory and praise. Thanks to our great teacher, no other than the Holy Spirit.